Hello guys, good morning. So check natin yung ating mga pinamili. Nagdala ko ng 20, ay 2,000. <laughs> Ang 2,000 namin, ito guys, yung mga gulay, takway, kamatis, ito kamatis, tsaka kalamansi. Meron din akong nabiling laing. Ayan, laing. Tsaka itong kinchay, carrots. Tsaka nakahalo yung puto, isang balot. Yan. Tapos meron tayong pechay na isang pack. At saka lumpia wrapper. Yan, kinchay, carrots. At saka ito may asong nag-aano siya, naghihingi ng pasalubong. <laughs> So, ayan guys, ang mga nabili natin sa ating 2K. At saka meron pa tayo dito. Sibuyas, bawang. Ayan, sibuyas na Bombay. Ayan, at saka asukal, paminta. Ayan. Tsaka meron akong buto-buto. Ayan, buto-buto at saka isang bangus. At saka yung dalanghita. So, picturean ko mamaya. Tsaka ito guys, yung tuyo. Ayan, tuyo. Meron ding talong. Ayan, isang balot na talong. Ayan, isang ano to, 20 yata, 20. Sa Kadiwa yan guys. Ito, bali, kalahating kilo yata yan. Yan. Tsaka meron tayong, ayan, kamote at saka kalabasa guys. Yan. Yan ang nabili ko sa aking 2,000. Pero may sukli pa naman ako. Kasi hindi ako namili ng maraming karne. Ayan ang mga nabili ko sa aking 2,000 pesos. Pero meron pa akong sukli. So, ayan guys, meron pa tayong sukli na 600. So, ang mga pinamili ko na to ay 1,400. 1,400. Ayan. Sa halagang 1,400, marami akong nabili. Kasi nandun kami sa Kadiwa kanina. So, yan guys. Ayan ang ating mga pinamili.